So hi guys, welcome to my YouTube channel. It's me, Madam Duday, ang Super Box ng Bayan. So ayan, update tayo for today's video. Friday ngayon ng gabi guys. Nakakaloka. So nag uh, nag-refill-refill na rin ako ng mga aking mga Red Horse dyan guys. Ito lang naman yung mga ganap-ganap ko. Napapansin nyo dito sa amin, napakakalmado lang ng, uh, ng, uh, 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 ng kalsada. Wala masyadong mga tambay-tambay for today's video. Pero ito ngayon may pad padating na ano, may nayupak. Wait lang guys. Ah, guys, may nagpa-Gcash kasi kaya nawala ako. Medyo nawala ako guys. So napansin nyo, maaliwalas ang paligid. Maya-maya may mga customer. Ayan. Medyo inaantok si madam kasi nakakaantok talaga yung binili ko na ano, yung uh, coffee guys. Nakakaloka guys. Nakakaantok siya. Kakaiba. At saka parang ang sarap ng tulog ko. Ngayon nga medyo inaantok na ako guys. Kaya medyo hindi na ako makapag-yaw-yaw sa inyo. <laughs> So ayan guys, napansin nyo, wala medyo tao-tao. Ayan, inikot-ikot lang ni madam yung kanyang camera. Tignan yung, ah, tinignan yung ano, ayan. Nandiyan siya sa labas, pabanjing-banjing lang. Tingin-tingin ng customer, antay-antay ng customer. So ayan yung ating store, ang ating mini store, dito lang sa R B C J store yan. So ayan, napansin nyo guys, nag-refill tayo ng ating mga debote kasi kanina may nag-inuman na naman. Alam mo naman dito, bawal ang utang, <laughs> bawal ang kulang. Ayan. So ayan si madam, medyo inaantok na talaga siya guys. So maya maya, pagkatapos ng aking ano, editing na to guys, is mabuborlog na ako. So ito lang naman yung aking Friday ganap. So Sabado bukas, kaya nag-refill tayo ng mga alak-alak. So hanggang dito na lang guys. Bye-bye. Mwah!